Mga Tropameks, tip ko lang sa inyo, mga Tropameks ha, sa gasoline engine lamang po ito. Sa lahat ng uri ng gasoline, once na makatanggap kayo ng unit na taon na na hindi pinapaandar, tapos ipapasok sa inyo, siyempre, di ba, papaandarin. Huwag nyo muna, mga Tropameks, paandarin, palitan nyo muna siya ng gasolina. Kasi once na hindi nyo po yan pinalitan ng gasolina, pinaandar nyo po yan, mapapaandar nyo siya. Ang kaso, saglit nyo lang mapapaandar yan, mga minutes lang, wala pa. Bigla na lang titigil yan, mga Tropameks, mag-i-stuck up po yan. Dahil po sa gasolinang panis. Kagaya nangyari dito sa unit na to na Nissan. Napaandar niya, kaso nung napaandar niya siya, nalusaw yung kanyang gas na panis. Pupunta po yan dito sa engine valve stem. Kakapit na po yan, lulusaw po yan. Bigla na lang po yan ihinto. Dahil po sa gasolina na panis. Yan, tutukod na po yan. Hindi na po yan naandar. Kaya once na maka-encounter ka dyan, mga Tropameks, ng gasolina o lahat ng unit sa gasoline engine lang po ah. Palitan nyo muna ng gas bago nyo paandarin, mga Tropameks, para hindi kayo magka-problema kagaya ng nangyari dito. Yun lang, salamat.